Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa unli feeding ng ating mga biik habang dumidede at saka unli feeding po sa mga biik po pagkatapos po magwalay po mga kaibigan. Sa atin po mga previous vlog, atin pong natalakay doon na kapag medyo basa po yung dumi, basa po yung tae ng ating mga alagang biik, na atin pong pinabawasan yung feeds na kinakain nila. Lalong-lalo na kapag sa panahon po na tayo po'y magwawalay po ng ating mga biik. Atin po itong kadalasang ma-encounter na basa talaga yung kanilang mga dumi, basa po yung kanilang mga tae. Kaya po ang advice ko po dyan ay babawasan po yung feeds na kinakain nila. Bakit ba nangyayari ito sa ating mga alagang biik na sila po yung nagtatae kapag na-overfeeding po natin sila? Kasi po, naapektuhan po yung kanilang panunaw. Kapag yung kanilang panunaw po mga kaibigan ay hindi po sanay doon po sa maramihang pagkain ng feeds, pagdating po ng walay po mga kaibigan, talaga pong maapektuhan po yan. Kaya kapag winawalay na po yung ating mga biik, hindi na po sila nakainom ng gatas ng mga inahing baboy, ang kailangan pong source of survival ay yung feeds na lang po. Kapag napasobra po sila sa feeds at hindi po sila sanay doon po sa sobrang daming feeds na kanilang kinakain, naapektuhan po yung kanilang panunaw. Kaya nagbabasa po yung kanilang dumi. So ang solusyon dyan, babawasan yung feeds na kanilang kinakain. Dito naman po tayo sa mga hog raiser po na nag-a-unli feeding o unlibitum feeding doon po sa kanilang mga alagang biik. Bakit ba hindi po nagtatae yung mga biik na iyan? Ito po ang aking sagot dyan kaibigan. Kasi po, yung mga naka-ad libitum po na feeding na mga biik, mula pa lang doon sa day 5 after ipinanganak yung biik, ay mayroon na po ng nilagay na lagayan ng feeds doon na parang auto feeder. Kung mayroong auto drinker, mayroon din pong auto feeder. Yung auto feeder na yan, doon po na nilalagay yung feeds. At saka yung biik po ay dahan-dahan pong tumitikim, dahan-dahan pong kumakain ng feeds, hanggang nasasanay po yung biik sa mga feeds na nilalagay sa auto feeder. And then, yung auto feeder kasi, palagi po yung may laman na feeds. Katulad po yan sa auto drinker, palaging may laman na tubig. Yung auto feeder, palaging may laman ng feeds. Kaya yung biik po ay palaging kumakain ng feeds. Hindi po nila yan madudumihan kasi po nakadesign po yung auto feeder na safety po yung feeds na nandoon. Hindi po siya maaapakan ng ating mga biik. Siguro tuwing gabi, yan po ay isinasara nang sa ganon, yung feeds po ay hindi po ma-expose sa mga daga at hindi po ma-expose sa mga moisture tuwing gabi. So, Para pong siguro kanila po yung nililinis yung ganyan. Hindi po ako masyadong oriented sa auto feeder kasi hindi po ako gumagamit ng ad libitum feeding sa aking mga alagang biik. So sa akin lang po, siguro tuwing gabi nililinis po yan kasi yung kapag magabi tulog po yung mga biik, hindi po kumakain, para maiwasan po yung daga, para maiwasan po sobrang moisture, para hindi po mag-molds yung feeds. Isinasara siguro po na yung auto feeder at saka ibinabalik yung sobrang feeds doon po sa loob ng feeder po mga kaibigan. Kapag auto feeder po yung gamit nyo habang dumidede pa yung mga biik doon sa kanilang mga inahing baboy, yung kanilang pong tiyan po ay sanay po sa palaging busog. Kapag sanay po sila palaging busog mga kaibigan, kahit na maramihang feeds ang ibibigay mo pagdating ng walay, ay okay lang po yan. Hindi po sila maapektuhan kasi sanay po sila sa maramihang feeds. Kasi po, sanay po sila sa auto feeder. So natural, pagkawalay, i-auto feeder mo din. Nang sa ganon, unlimited feeding din po yung ginagamit mo na pagpapakain sa kanila. Kapag biik pa lang sila, nakukontrol po ng biik yung kanilang pagkain. Kasi kumakain sila ng feeds, sila po yung dumidede po sa kanilang mga inahing baboy. Pagkatapos ng dumidede sa mga inahing baboy po mga kaibigan, medyo busog na po yan sila. So pagdating niyo po nila doon sa may auto feeder na mayroong feeds, pakunti-kunti na lang feeds yung kinakain nila. Kasi busog na po yung ating mga biik. Kaya po yung mga biik na naka-auto feeder, habang dumidede po sa kanilang mga inahing baboy, minsan lang po yung naka-experience ng pagbabasa ng dumi. Minsan lang po naka-experience na basa po yung kanilang mga tae. Kasi po, paunti-unti na po yung kinakain ng feeds. Mas marami po yung gatas. Sila po ay nabubusog sa gatas, hindi po sila nabubusog sa feeds. So ngayon, kapag mas marami yung gatas na kanilang naiinom kumpara po sa feeds na kanilang kinakain, yung pagtunaw ng feeds po mga kaibigan ay mas maganda. Kasi mayroon na pong gatas o liquid doon po sa kanyang stomach bago po pumasok yung volume ng feeds. So, matutunaw po yan ng mas maayos kahit na marami pong feeds yung kanilang kinakain. Kasi mayroon pong gatas na tumutulong po sa pagtunaw. Kasi yung gatas po ay mayroon po yung tinatawag na lactose o yung tumutunaw po o tumutulong po sa pagtunaw ng mga feeds na kinakain nating mga biik. Kaya, yan nga po ang dahilan kung bakit po hindi po siya nagbabasa yung kanilang mga dumi. So, kung gusto niyo pong mag-ad libitum feeding sa inyong mga alagang gagawing fattening, mula biik pa lang na dumidede sa inyong mga inahing baboy, sanayin niyo po silang lagyan ng auto feeder. Nang sa ganon, pagdating po ng fattening time, doon po mag-auto feeding na po kayo mga kaibigan. Hinding-hindi na po yan maka-experience ng pagbabasa ng dumi at saka pagbabasa po ng mga tae po mga kaibigan. Yan po ating vlog ngayon. Sana po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung bakit po hindi nagdudumi yung mga tae po ng ating mga biik na ating po napakain ng unlimited feeding po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.